Kamusta mga Lodi? Siyempre, bago matapos ang taon, eh balikan muli natin ang kalokohan namin ni Bogart kasama si Abudo at Boy Kulot nitong twenty twenty-two. Tara at isa-isahin na natin. Siyempre, sa una, itong kalabaw ng tito ni Bogart na ayaw tumigil. Aba, teka, yun yung dalawang poging lamig ah. Hmm, ewan ko lang kung matalo nyo pa ako. Kalabaw lang pala inyo ha. Hoy mga pugi! Tingnan ko lang kung mauna ang kalabaw nyo dito sa kabayo ko. Ha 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 ha. Gagi, baka to. Kalabaw to, Lex. Mukhang baka lang. Oh, ano? Palag! Mayabang talaga tong si Boy Superman. Porkit kabayo lang ang kanya. Sige, kaya yan. Unahan mo, Lex. Hindi kaya, Bogart. Mabilis kabayo niya. Para makaabot ka, ihulog mo yung kasama mong mukhang tuko. Hala, Bogart, narinig mo yon? Mukhang tuko ka raw. Aba, si Raulo yan ah. Ako bahala, Alex. Ako pa, lagi akong handa dyan. Mukhang tuko pala, ha? Yari ka ngayon sa akin. Hehehehe. Ready ka na, Alex? Oo, kanina pa. Hala, ang bilis. Iwang ka na naman. Tuko pala, ha? Eto, ibaon mo. Ta ito ah. Pre, may lumampas na sa'yo.
Mabilis talaga yun. Big bike yun eh.
Hindi eh. Parang kalabaw yun, pre.
Kalabaw? Seryoso?
Oo, pre. Nilampasan ka lang. Tingnan mo, Bogart. Mapapapasok pa tayo sa nagkakarera. Hilahin mo yung tali para lumiko. Ayaw sumunod. Wala na yata sa wisyo to. Paktay talaga tayo, Lex.
Oh, pre, tanong mo sa kanila kung nakita nila yung kalabaw.
Bossing, nakita niyo yung kalabaw? May sakay na dalawa? Doon daw sa unahan, Brad.
Isa, dalawa, tatlo, iwan! Talagang napakabilis nito, Bogart. Pati yung mabibilis na motor, nalampasan natin. Oo nga, Lex. Saan naman kaya tayo dadalhin nito? Di ba ito yung gusto mo? Joyride? Sabi mo kasi, long ride. Pero malapit lang. Eh kung saan saan na tayo nakakarating eh. Sabi naman sa'yo, poging lamig. Aabutan natin yan eh.
Anong puging lamig? Hindi kita babayaran.
Joke lang, Brad.
Sige, lampasan mo na lang. Hoy, mga bata! Tigil!
Sino yun, Bogart? Yun ata yung magmamais na kapitbahay mo.
Tigil, mga bata!
Hindi ho ari titigil. Kausapin niyo itong kalabaw. Naku, Bogart, tingnan mo. Putol na yung daanan doon. Alam na. Magdasal ka na kung saan tayo pupulutin.
Sige, pre, sundan mo lang kung saan pupunta. Dodoblehin ko ang bayad sa'yo.
Ay, sige.
Two, four, six, eight, tatlo.
Ah! Sabi naman sa'yo, Lex eh. Magdasal-dasal ka na. Buti dito tayo napunta. Oo, maswerte pa rin tayo. Kahit meron kang dark continent na tinatago dyan. Loko ka talaga, Lex. Ah, ah, kainamang iyan. Pagkakamalas ng arkilang iyon. Dapat yata hindi binibigyan ng karapatan yung si Puging Lamig na iyon eh. Asan yung kasama niyong nasigaw, kuya? Ayun, Lex, oh. Tinutulak niya yata yung kalabaw. Mm. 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 Ko, ba't dyan ka naman nagtago, Brad? Mm. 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 At eto naman si Boy Kulot at Abudo. Ano ba naman yon? Kala ko ba bibilis lakad ko pag nakatsinelas? Lalo lang bumagal.
Three hours later.
Napakatagal mo naman, Boy Kulot. Lalo lang bumagal lakad ko dito eh. Ay gagi, Boy Kulot. Babagal ka talaga maglakad. Ay tingnan mo naman. Hindi inalis ang tali, oh.
Aling Betty, Aling Betty. Oh, ano yan, bata? Wala kaming rugby. May toyo ho kayo? Loko ka! Mukha ba ako may toyo? Hindi po, bibili po ako ng toyo. Yan, ayusin mo kasi. Kala ko kasi rugby bibilhin mo eh.
Are, di ni tayo magtanong sa batang pinaglihi sa espalto. Uto, ano gayong maliwanag na iyon? Araw o buwan?
Ah, eh... Manong, alin po ba sa dalawa?
Makapagtanong nga dito. Pogi! Saan dito papuntang Barangay Maitim?
Barangay Maitim? Bale, doon po yon. Diretso lang kayo doon. Ano yung tinatanong, Boy Kulot? Saan daw papuntang...
Barangay Maitim? Saan banda?
Ay, lumampas na kayo. Doon yon. Hindi, alam ko yon. Doon yon. Doon, Manong. Lampas na kayo. Manong, doon po talaga.
Saan ba talaga banda?
Huwag kayo maniwala dyan. Sa gubat ho nakatira yan.
Maitim kasi siya. Baka taga doon siya.
Doon talaga yon. Hindi, doon. Diretso kayo.
Yo.
Manong, nililigaw kayo nito. Lampas na kayo. Banda ron yun, Manong.
Naku, nalilito ako sa inyo. Sa iba na nga lang ako magtatanong.
Alam mo ba kung saan yon? Hindi nga eh. Ikaw, alam mo? Eh, hindi rin eh. Hehehehe.
Marami pa ba sa labas, bata?
Ako na po ang huli.
Okay, sige. Tanggalin ko na ang shirt mo, ha?
Okay po.
Dok, ano yon? Amoy nabubulok. Oh, game ka na, Abudo. Oo naman, kanina pa.
Tamaan mo kaya yan, Abudo? Ay, sa pool yan, Lex. Sa lapad ba naman ng si Abudo?
Okay, ready? Go!
Kanan, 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 kanan.
Kaliwa, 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 kaliwa.
Kanan, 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 kanan.
Kaliwa, kaliwa.
Boom! Sa pool, ang aso. Takbo, pauwi.
Nakaw, yari ka. Matagal pa ba yan, Bogart?
Konti na lang. Oh, Lex, ang tagal mo. Malapit na matapos. Aba, hindi naman yan yung amin. Itong isa. Paktay tayo dyan. Kakaunti na pintura. Sabi mo, tanda mo. Baka pinagpalit, Lex. <laughs> Hehehehe.
Kaya mo yan, Abudo, parkour.
Oo naman, manood ka.
And his name is John C.
Boom, giba. Siyempre, bago matapos ang twenty twenty-two, hindi mawawala ang Dark Continent Season two ni Bogart. Oh, akyat, Bogart. Ikaw naman, Boy Kulot. Huwag ka diyang humawak.
Hindi ko na kaya. Ang bigat nyo.
What? Kaninong shirt to? Nakaw, kay Bogart yan. Labas na naman ang Dark Continent nun. Naku, loko kang Boy Kulot ka.
Ahahaha. Labas na naman ang malibag na puwet mo, Bogart.
Tawa pa, abudo. Bogart, tapos ka na ba dyan? Kanina pa yan ah. Hirap kaya higpitan itong bike ni D J. Ay Toy, magtatanong ulit ako. Pwede ga? Pwede ho. Ay itatanong ko lang. Ano yung malibag na iyon? Yun ho. Yun eh Dark Continent. Ba mano, nakakarami na kayo. Wala kang bibili dito. Pag ganyan ang makita. Malibag. Loko talaga tong si Manong. Hayaan mo na, Bogart. Teka, tanong tayo kay Kuya Guard. Baka andyan din idol ko. Kuya, andyan ba si Tommy sa loob?
Sinong Tommy?
Yung hari ng sungka.
Abay, di ko kilala yon.
Kilala ko yun, Lex. Kapag bumanat eh ganito. Yummy hotdog, my Tommy. Hotdog is the center of the bread, my Tommy. Yan nga, Bogart.
Ano yung nasa puwitan na yan? Tato?
Hindi po. Pakita mo nga, Bogart. Yan po eh Dark Continent Season two. At syempre, ang ating social na manananggal na naka-iPhone pa.
Ano ba itong bigay ni Mare? Napakatabang naman. Sabi ko, taasan ang sugar level. Makahanap na nga lang ng buntis. Teka, nasa na ba ako?
In one hundred meters, turn right. Turn right.
Ay, hindi talaga maasahan to. Turn right, turn right daw. Eh, nasa itaas ako. Ayun, may bahay doon. Nangangamoy buntis.
Teka, ano ba itong malambot na ito? Kain ng pusa to ah. Mainit-init pa. Ang baho. Amoy ko kahit wala akong ilong. Ayos to. May buntis nga. Hintayin ko lang kayong makatulog.
Han, ngayong buntis na ako, baka pagpalit mo ako sa iba. Hindi, Han. Mahal kita eh. Talaga? Paano natin palalakihin ang anak natin? Magtatrabaho ako at magsisikap para mabuhay ko kayo.
Wow, ang sweet naman nila.
Eh paano kung wala kang mahanap na trabaho? Tapos palalasin tayo dito. Anong gagawin natin? Um, bahala na ang nasa itaas kung paano niya tayo tutulungan palakihin ng bata.
Pusang gala. Huwag niyo akong idamay dyan sa kalandian niyong dalawa. Kayo ang gumawa niyan. Kayo bahala dyan. Nananahimik ako dito sa itaas. Tapos ako pang tutulong bumuhay sa inyo. Ano ako, magulang niyo? Makaalis na nga lang. Nabibismod lang ako sa inyo. Nako, nagbabawas pa. Bossing, may nakita ka bang katawan?
Gaging manananggal to. Sa akin ka pa nagtanong. Alam mong natay ako eh. Naudlot tuloy.
Hindi ka ba natatakot sa akin? Manananggal ako ah.
Wala akong pake. Mason ako, gagi. Tawagin mo lahat. Barkada ko si Mang Boy, tanong mo.
Sige, yari ka sa akin mamaya. Babalikan kita.
Magtawag ka pa. Babanatan pa kita. May problema ba, Brad? Wala, tropa. Okay na. Naghahanap kasi ako ng pangit ka banding eh na nagiinuman.
Hoy, mga bata! Nasa inyo pala yung katawan ko. Ibalik niyo sa akin yan.
Naku, ayun na yung manananggal.
Takbo na, Alex! Abudo! Tumigil kayo! Balik niyo sa akin yung katawan ko!
Bogart, bitawan mo na yan! Hindi tayo titigilan ito.
Pare ko! Nako! Iniwan na ng malaking butike ang pagkain niya. Ano kaya to? Hala! Putol na katawan. Kanino kaya to? Alam ko na. Maiuwi na lang. Maipakita kay nanay. Baka sa kaibigan niya to. Nararamdaman ko na, mare. Parang malapit na dito ang katawan ko.
Ayun ata, mare. Dala-dala ng batang kulot.
Yun na nga, mare.
Safe naman pala, mare. Dahil batang engkanto ang nakakuha.
Hoy, batang engkanto! Saan mo nakuha yung katawan ko? Balik mo nga sa akin yan. Naku, dalawang manananggal. Takbo na! Aba, eh loko yun ah. Itinakbo na naman. Mga pre, takbo!
Si Boy Kulot yun ah. Abay lokong iyon. Tinapon ko na yun eh. Bakit kinuha pa noon?
Yan mare, yan yung tatlong pasaway na naghagis ng katawan ko.
Yari kayo ngayon.
Takbo na!
Hoy, batang engkanto! Ibalik mo sa akin yung katawan ko! Malelate na kami sa party! Bogart, Lex, anong gagawin ko? Hindi tayo titigilan ng mga yan. Ihagis mo, Boy Kulot! Saan ba?
Kahit saan, basta lakasan mo. Nako, mare, hinagis na naman sa malayo.
Tara, mare, doon.
One hour later.
Anong gagawin natin, mare? Hindi na naman natin makita ang katawan ko. Malelate na tayo sa party. Sayang ang pulutan, ang sarap pa naman.
Okay lang, mare. Teka, may kukunin lang ako. Baka pwede mong magamit.
May surprise ata sa akin si Mare ah.
Oh, ito, mare, oh. Katawan ng saging. Baka pwede na ito. Pansamantagal.
Talaga tong kumare ko. May kalokohan din.
Maraming salamat ulit, mga Lodi. See you next year. Bye-bye!